Hmm? Na. Yan, Mader, oh, tingnan mo, oh. Hmm? Day. Ay, mga kalugit, tingnan niyo, oh. Hello. Kalugit, kamusta kayong lahat? Ayan, meron tayong customer, mga kalugit, no? Senior citizen, diabetic ka, mother, wala. Ay, diabetes, taas sugar mo?
Diabetic ko.
Diabetic, halos tanan customer ta, puro diabetic ko na, oh.
Yes, yes, diabetic.
Ay, ambot kaninyo nga tanan. So mga kalugit, lagyan natin ng alcohol. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decaons Mintal, Davao City Street. Mga kalugit sa guardhouse, nasira imo kuko, mader. Nabaog.
Oo, sa kuan sa
So mga kalugit, minsan pinapaulit-ulit ko po ang video ko mga kalugit dahil once na pinapaulit-ulit ko pang video ko mga kalugit, gina-repost ko, ibig sabihin nag-vacation ako mga kalugit. Last time mga kalugit, one week po mga kalugit, kasama ko ang boyfriend ko. So wala po akong upload. Uh, gina-repost ko lang mga kalugit. Once makita nyo, gina-repost ko mga kalugit, ibig sabihin nagbakasyon ako, out of town ako mga kalugit. Pero kung araw-araw ako mag-upload mga kalugit ng, ng video na na bago, ibig sabihin nandito po ako sa salon. Alam nyo naman mga kalugit, ang teenager, teenager. Sure. Kailangan natin enjoy natin ating life mga kalugit. Kasi, ayan, bao, grabe ang kuko ni Mader dire sa gilid. Oh, baon na baon. Ayan, oh.
lagi, lagi, lagi.
Sakit dire, Mader. Ang mga kuko sa mga senior citizen, mga kalugit, no, ingani dyan ang mga kuko nila kahapon. Mga kalugit, iyang kuko sa customer ko, grabe ka baon ga. Sakit, Mader? Pagsabat ko, hindi sakit. <laughs>
Ay, hindi man. Masyagit ako karon masakit.
Masyagit ka karon.
Yes.
Basta mga Ilongga, Mader, ano gani?
Oo eh.
Guwapa. Guwapa i?
Lampaso.
<laughs> Ay, ambot.
Nahinaya lang kay da medyo nagasakit.
Hmm, kay grabe imong dry skin.
Lagi. Ako lang nagako sa akong kuan kasan ito nang ginpaliguan diri. Ah, ako na po naga kuan nagalugit-lugit. Ko karon di na makaya. Sakit na nga akong nalikog. Dry skin.
Hmm, Mader, dako-dako.
Lagi.
Dako kay mong dry skin do, itlog ka.
Oh, dira raman na ang kuan. Dira raman na ang kuan gid sa ako nga kuko ang kuan kaayo. Dry skin.
Dahil sa day.
Dry skin.
Dako oh. Ito dyan, hinaya lang. Ito, to, to, to. Nandar. Nasa gilid, wait lang. Hmm. Okay na. Ang dako-dako oh. Hmm. Dako kayo ng limpyo kayo nagin. Limpyo kayo ang buho. Yan mga kalugit, may Google Map tayo mga kalugit ha. Hanapin nyo lang ang Sherwin Ladrido Salon mga kalugit. Wag, kasi dalawa po ang Google Map ko mga kalugit. May, may scammer kasi gumawa ng aking Google Map kasi doon kasi gusto niya magkaroon ng salon. So ginamit niya ang pangalan ko. Pero gumawa siya ng Sherwin Ladrido Salon pero mali ang pangalan din. Syunga-syunga.
Ginaskam kay ano?
So meron po, wag po kayo pupunta doon sobra-sobra sa malayo ah, kasi malapit lang po ang salon ko dito sa ano, Dika. Dito lang mga kalugit.
Lapit na sa gate.
Malapit lang sa gate. Mga customer natin mga kalugit pumupunta dito, malalayo pa no. Mga Cotabato, ilang hours pa yan mga kalugit. Cotabato, Kidapawan, kahit saang lugar sa sulok sa mundong ito. Ito. Cut natin to. Hmm. Na. Yan madir, oh, tingnan mo oh. Hmm. Day. Eh mga kalugit, tingnan niyo oh. Hello. Very, ano, very dirty. Hmm? Tingnan niyo mga kalugit. Sakit, mother. Tandaan lang natin, mother, ha?
Dahan-dahan lang.
Mm-mm. Mabaho siya, mother.
Siyempre kay naano man gud ang kuko.
Nabaho na siya, mother, kay...
Okay.
Ayan, sakit. Hilaon ko.
Bahuan eh.
Sakit?
Dili, dili lang.
Tell me the truth. If you, if you feel something, tell me because I tell ma.
Yes. I will shout if it is.
Yes. Ang bao sa imong kuko, mother, do suka.
Kasi pa karon na.
Ayan oh. Wow, very delicious. Oh, so fast.
Baka nabaon na.
So fast na.
Oo, nakuan na sa ano lagi ba. Kuan mo unsa na.
Baka tong nagpalimpyo ka sa lain na eh.
Ay, di oy. Wala oy, diri lang na. Ako raman lugit-lugit. Ito si Kuan ay no. Itong nagpresentar.
Mm, adto sa balay.
Oo, nagkadto sa balay nagpresentar ang animal.
Imong friend.
Sakit ra ba magkuan? Nagapangamiga sa ako. Ni kuan na daw, libre ra daw.
So, libre.
Nagapangamiga sa akon ba?
Nga naman, basi mangulam og kwarta.
Siling ko.
Giulaman jud siya kwarta. <laughs>
Siling ko. Mas gasyagit. Uy, sakit ba ya ha? Oh, gasyagit ko sa iya kasakit. Ay, hindi na ko paliwat sa iya. Bahala, libre.
Libre gali.
Libre. Kay
Tapos, gihulaman kaya kwarta.
Wala ko.
Una,
Ah.
ingon siya mapambayad niya balay.
Oo, sa una to, nagkuan siya. Tungod sa yaw-yaw man akong bana, o kabati. <laughs> Sige, mapaano na pud ka diya. Kay natuntuhan na biya ka sa ato silingan. Wala, natuntuhan na ko biya na sa atong silingan namo nga amiga to nako. Nya karon naluoy man ko sa iya kay nagasakit daw iya ulo. Kay
Dahil kayo sakit ulo niya, tagaan mo paracetamol.
nagpa-doktor man daw siya tapos karon iyang anak daw sa balay lang wala sa iya. Ako naluoy ko, luoy ko sa iya kay miga man gud. Paulam na ko, wala na ko nang kuan. Singko mil hantod karon pila na ka tuig? twenty fourteen pa to.
<laughs> Dahil sa sobra kamiga, wala na bayaran.
Wala, wala na bayaran karon wala na siya nag dira, wala na siya nagakadto da sa iyang anak, pati ang anak kay hindi siya magbayad kay hindi man daw iya utang, iya man daw sa iya mama. Wala siya mangutang, hindi iya magbayad singko mil. Babaan ka siyang tigulang.
Buang no.
Hmm.
Unang lisod ba mangutang tapos hindi bayaran.
Oo.
Kamo gani, nagatanaw mga kalugit.
Sing ko, abi mo tong kwartahan to kay naluoy ko sa iya.
Mm.
Gin tong akong kwarta nga gin kuan, gin withdraw ko biya to, bago ko ito gin withdraw sa bangko. Eh, tapos hindi pa ko ginbayaran.
Wala jud ka gibayaran.
Wala gyud hantod karon nagtago-tago wala na siya nagbalik dira.
Eh, naguba ang inyong friendship.
Oo, wala na. Wala na. Wala na siya nagpakita. Di ba? Kwarta makita.
Ang kwarta makita ra na ang trust sa tao lisod pangitaon.
Ang kwarta ko, savings para ba to nako? Ta, siyempre, tigo kuan gud ta. Natay sakit, natay maintenance.
Sandig lang madir lang.
Ha?
Sandig lang.
Sandig lang.
Oo, para maano ta.
Okay.
Okay.
Dili pa paduga ha?
Way dugo ah.
Aw.
Di na ko mag ano.
Bawal sa diabetic madugo ang
Gani. Dayab taas kayo sugar madiraw.
taas ko hindi ka mag-inom ka tambal.
As in.
Okay, naa man ko'y maintenance.
One time naabot iya sugar ano two hundred, almost three hundred.
O tapos
Nahipay po siya. Wala siya kabalo as na wala siya kabalo.
Admit man ko sa una gindara.
Nabalaan niya na ano siya sa ospital. Wala siya kabalo nga giguyod na siya.
as in hindi ka magbatyag madiraw kung taas imong sugar raw.
<laughs>
Di first time ko to nga nag, nag-atake sa ako.
Ah, atake niya.
Ano ano ang maramdaman mo madir ayun mga kalugit lagi. Oh.
Sige ra ko to suka.
Suka nga.
Tapos, nang sige ra ko nagkuan ko ba?
Oh my God. Hi girl, punsa ka?
Magpa-pedicure, dagan
Ali, musta ka?
Kailan?
Tawagan si ano day. Ay, ikaw na lang day, ano man.
The customer.
Tapos madir.
No to, na-admit ko. Na-admit ako sa one Davao Medical D N F S F Davao Medical. No, D S S M F. Today, no? Ko na-admit no.
Di may S F.
Dugay lagi nakaway kabalik.
Gawas man ko.
Ay, sa ibang bansa?
Oh, tapos nibalik ko diri sa ilahan ko nagpuyo.
Ah, sa diin?
Sa Toril.
Asa lang ang gawas?
Qatar.
Ay, correct. Bago lang ka nag-abot?
Last, ano, September last.
Tingala ko dugay to ay kita ay.
Tapos sa Toril na po ko nagstay.
Si mama mo.
Qatar.
Bago ra ni uli, mobalik na po siya unya.
Mm.
Qatar.
Qatar, Qatar.
Akong anak sa Dubai.
Tuig ka dito?
Months. Six months.
Mm. Okay na, mother.
Okay na.
Okay na kayo.
Okay na kayo. Basta si
So, thank you so much mga kalugit. Guwapan.
Basta ikaw.